Huwag na mag-vlog ya.
Yo, panibagong vlog tayo ngayon. Oh. Dito tayo sa Gaya sa ilog. Ayan oh. Oh.
Sayaw ka?
Ayan oh. So, welcome to my vlog.
Tama tayo.
Ayan oh. <laughs>
Hi!
Dito tayo sa ilog kasi ano eh, yung bata oh. Mga bata dito eh. Ito, kuha ko ng buhangin eh. O yun, tutulungan niya ata ako nito eh. No, yung buhangin. Oh. Dito ko lalagay sa kakariton.
Bait ako.
Daming bata ngayon dito ah. Daming bata. Ayun oh. Daming bata oh. Oh, excuse lang ha. May karaan lang. Oh. Oh, shoutout na kayo. Anong ginagawa niyo dyan?
Shout out sa mama ko.
Daming bata ngayon dito. Ang init-init. Ayun oh.
Shout out.
Oh.
Shout out sa mama ko, sa papa ko.
DJ Sonny Alternative. Oh, padaan mo na.
Shout out sa ano ko. Ang pangalan niya?
Kailang.
Yeah, shout out.
Eh, yung kukunin kong buhangin. Oh. Yun. Kuha ang buhangin.
Anong pangalan mo ya? Kuya.
Ayun oh.
Vlog. Kulokoy vlog.
Nandun na yung mga sako. Ito.
Hey, gang gang kinilig
Ayan oh. Sige, go. Ayun oh. Tinutulungan na to mga bata to. Mga mabait na bata to eh. Kaso nga lang hapon, init-init na dito sila eh. Ayun oh.
Pugi pala nining eh.
Buhangin yan oh.
Nasa mo ha, kaya
Kaya mo.
Diba?
martilyo ba?
Kaya mo daw, paano papasok mo?
Nga nga dyan.
Kuha kami ng buhangin dito. Mga kaibigan ko dito yun eh. Ayan. Tumutulong lang sila eh. Wala silang magawa eh.
Ako maglalaro muna.
So ayan sila, oh. Tinutulungan nila ako eh. Kaya sa naglaro sila, tinutulungan nila ako.
Ganyan.
Shoutout nga pala kay Boss Jeff. At saka kay Kagawad Alex Chua. At saka kay Raketera. Kumukuha kami ng buhangin. Pampoposte ko. Ang alam ko kasi pwede ito eh. Kasi sa summer ganito kinukuha sa buwan eh. Sa ilog eh. Pansimento. Ginagawa nga hollow block eh. Kung marunong lang mag-hollow block, mag-hollow block ako dito eh. Ang dami na ito oh. Buhangin oh. Doon medyo pino dito, medyo ano okay. Tama na yan, okay lang yan, ganyan. So dito yung buhangin dito pino. Dito naman oh. Ibang klase man dito yung buhangin oh. Pino. Ito. Iba yung buhangin dito eh. No? Kukuha din ako nito. Pang palitada. Kasi dito yung buhangin dito eh. No? Kukuha ng mga bata eh. No? Ayan, mga bata, tinutulungan ako. Iba yung buhangin dito, kukumpare mo, tino. Pino. Kesa dito. Malalaking butil. O, ito yung una. Ito malalaki oh. Kaya iba yung buhangin dito eh. Eh no, talagang babait na ito mga bata na to. Natutulungan talaga ako. Ilang sako na lang. Dami na oh.
Isa na lang. Ay, dalawa.
Sama pa si Aki oh.
Dalawa na lang sa ako. Ito isa.
So ayan oh.
Ganda ng buhangin dito. Pwede. Yan, tama na yan. Yung isa. Lagyan mo konti pa yung isa. Dito. Tuyo, tuyo, ito. Pwede to. Ito, boss, sabi na. Mapapala. Pagod ka na eh.
Hindi.
Eh, no, medyo tuyo.
Ta?
Yan, yan. Lagyan pa yan.
Ganyan yun, Marco. Yung ginagawa ni Marco.
Ito mga sipag talaga mga bata na to. Swerte ko tayo dito ah. May tumulong ah.
Basa yan, Marky. Oh, tama na yan. Tama na, tayo.
O, isa pa, isa pang pala. Muntik pa yung paa.
Muntik na isa ako ah.
Go.
Subscribe nyo si DJ Sonny Alternative.
Subscribe kay
Yun. Si shoutout kayo. Sa shoutout kayo.
Shoutout sa mama ko.
Shoutout sa mama ko.
Shoutout din sa mama ko.
Nag-uunaan pa oh, sa shoutout oh.
Eh, gagtag.
Yun oh. Ayun oh, thank you nga pala sa mga kabataan na to. Kaya tinulungan nila ako eh. Magsisimento ako ng poste sa bahay. Eh, wala man tayong pambili.
Bye-bye, guys!
Wala tayong pambili. Thank you, thank you ah. Wala tayong pambili.
Kaya gagawa na lang.
Kaya buhangin dito. Sayang. Mapakinabangan. Ayun oh, nasa ilog oh.
Hey!
Sobrang linis kasi, yun, oh. Pakuya ko, kuya ko pa yun, oh, mga bata talaga oh. Ang lupit oh.
Tangina, Drix, dumire-diretso ako. Nabasa ka? Sana all. Dito ako dumiretso. Oh, dyan, dire-diretso dyan.
Sandals! Para sa'yo!
Ganyan. Basa mo ko. Ang kinasakit. Basa ka mo! Bisaya ka man to. Bisaya ka man to eh.
Ayun oh, dito. Eh, yung buhangin dito napakarami kaya kailangan kumuha eh.
Bye!
Para mabawasan. Sayang nga naman eh.
Nagpa-vlog kami!
Ayun oh.
Hi vlog! Welcome to my guys!
Masya kayo, sama-sama siya kayo. Oh, shoutout kay Dante Malapit, shoutout sa'yo. Tsaka kay Boy Kitan, shoutout. Mga Batang West, shoutout. Tsaka Batang 90, shoutout din.
Guys, hi! Welcome to my vlogger, hi! Welcome!
So hanggang dito lang yung vlog ko. Shoutout sa inyo lahat. Subscribe nyo ako ah.